Ayan mga kaparmer, magandang araw po at welcome back po sa ating channel. Muli po tayo nagbabalik kasama ang ating mga alagang kambing. Ito po ay update lamang natin. At meron po tayong mga bagong bisiro kapalit ng ating mga binentang kambing. Meron tayong ginawang video noon, kaparmer, na nagdala tayo sa Padre Garcia. Ayan. So yan po yung isa nagtatatakbo. Maliit pa. Ito naman po yung aming bisiro na ito ay ulila. At ito po ang aming barako. Ito po ay mahigit isang taon na dito. Isa't kalahating taon. Edad po nito ay nasa 2 taon na rin. Red Boer po yan, galing ng Batangas City. Ito naman po yung kapatid noong isang namatay. Ayan. Masigla na po sila. Sabi sa akin ng aking nanay ay yung isa daw talagang mahina nung lumabas. Kaya hindi na nakasurvive. Kaya hindi ko na inabutan. Kung inabutan ko siguro baka sakasakali pang nabigyan natin ng tamang gamot yung isa ngayon. Ito nga palang back na ito, kaparmer, ay hindi ko naman papalitan. Yan. Ang ginagawa ko, tinatanggal ko na lang yung mga anak, binebenta ko. At magdadagdag na lang ako ng kahit mga dalawang inahin para tuloy-tuloy ang ating mga palahi. Kahit hindi naman mataas ang lahi, ang mahalaga ay upgraded na. At ito naman po yung dalawa. Ayan. So ngayon po ay medyo maliliit ang inianak. Nadaanan nga tayo ng tag-araw at isa pa ay sumabay nga ay yung sakit ng aking nanay. Hindi na masikaso na maigi ang hayop. Pero kahit papaano ay nagkaroon naman ng anak. Yan, tagdalawa sana, yung isa nga ay namatay. Yan, so ang akin pong ibinibigay nga pala na gamot sa mga bagong anak na kambing ay automatic dyan ang iron. Tapos nagbibigay din tayo ng B-complex. Doon po yun sa ano, sa bisiro. Yun po ang gamot nila. Sa inahin naman po, ganun din.
Pero inuuna ko po ang dewormer o ivermectin. Ayan, maganda rin mag-deworm habang may dumededeng anak para in case na magkaroon ng bulate yung anak, damay na yung gamot ay hahalo na rin naman yun sa dede o sa gatas na nadedede ng mga anak. Ayan. After po mag-deworm ka farmer ay ilang araw lang magbibigay na po ako ng iron sa inahin. Ayan. Hindi lang po yung bisiro ang binibigyan ko ng iron, ganun din ang inahin. Tapos sumunod naman nun ay dalawang gamot pa, isang B-complex ulit at isang calcium o yung tinatawag natin na DCM. Meron ho mga calcium na hindi DCM ang pangalan. Nalimutan ko lang yung ibang pangalan ng calcium, pero meron ganon na mabibili kayo pag nagtanong kayo sa mga tindahan ng gamot ay hindi po DCM ang nakalagay. Pero ang DCM po kasi ay calcium. Ayan. Meron din naman calcium na powder inilalok sa pagkain. Pero ang the best po talaga ay yung ini-inject para hindi natatapon at hindi nasasayang. So yun po yung mga gamot. Ang the best na sample po pala ng B-complex ay Belamyl. Yan po ang the best na best sample. May kamahalan siya ka-farmer. Nasa 700 yata ang isang bote. O kung hindi ako nagkakamali, baka doble pa. Hindi na kasi ako nagbe-Belamyl ko, sobrang mahal. Pero yun ang pinakamagandang, yun po yung pinakamagandang example ng B-complex. Basta po may makakita kayo dyan na liver extract sa gamot, yan po ay B-complex kadalasan. Ang pinakamaganda naman po example ng iron sa kambing na gamot ay yung Jectran na pangkaraniwang itinuturok sa mga biik na 3 days old. So pwede po yan sa kambing. Yan. So ang inahin at ang bisiro ay tinurukan natin ng ganon iron para iwas pamumutla at masigla pa rin. B-complex, pampasigla din yan at pampatakaw. Ang DCM naman po ay para naman sa calcium, sa panghihina, kung hirap tumayo at mahina ang gatas, makakatulong po ang DCM. Kung wala naman kayong pambili ng DCM, pwede kayo magbigay ng malunggay sa inahin nang sa ganun ay makatulong na lumakas ang gatas. Kahit po sa inahing baka o inahing baboy, yan po ay pwedeng ibigay. Hindi na po kailangan lutuin, direkta nyo ng bigay. So ito po yung ating bisiro. Medyo namumutla po yung kanyang, medyo namumula yung kanyang mata. Yan, ito pong kanan niya. Oobserbahan ko pa kung kailangan talagang gamutin. Yan po, medyo namamaga. Ito po ay pangkaraniwan sa bisiro. Ang gamot naman po pala dito, yan, tama-tama at ating nahawakan. Ang gamot naman dito sa kanyang sore eyes, kaparmer, kung ito ay magtutuloy-tuloy, kung kayo may pambili, Biogenta, eye drops po iyon. At kung kayo naman ay nagtitipid at meron kayo dyan tawas na durog, pwede nyo po iyon tunawin sa tubig. Kaunting tubig lang po. Tapos inyo pong ipapatak sa kanyang mata. Parang gagawin nyo ring eye drops. Wala kayo ng bulak, tapos ilagay nyo doon sa tinunaw na tawas. Hawakan nyo lang ng maigi. Kahit isang patak lang o dalawang patak, okay na po yun. Yun po ay mabisa na gamot sa pink eye or yung sore eyes po ng mga kambing. Lalo na po yung batang kambing, yan po ay halos kada anak itong mga kambing na to, hindi nawawala ng nagkakaroon ng sore eyes dito sa mga bisiro. Yan, talagang medyo maliit lang yung lumabas, parang tuta. Ito naman po ay ilang araw pa lang. Kung inyo namang mapapansin kaparmer, ang katawan ng mga inahin namin, ang bilis po nakarecover. Parang hindi siya bagong anak, parang buntis ulit. Ganun kaganda ang mga gamot na ating naiturok. Ang laki ng tulong. Tsaka yung mga bisiro noon, nung bago ko turukan yan, talagang lagi nakahiga. Parang hinang-hina. Pero ngayon matatakaw na, malakas nang dumede. At tsaka takbo na ng takbo. So magandang palatandaan yan na sila ay makakasurvive. Ang kambing naman kapartner na bisiro, maselan talaga yan. Pero pag nakaabot na yan ng isang buwan at kumakain na ng damo yan, mataas na yung kanyang pag-asa na sila ay makakasurvive at magtutuloy-tuloy hanggang sa lumaki. At pwede na ulit nating maibenta. Yan po ang ating update sa ating mga kambing. Yan, okay naman sila. At saka magaganda rin naman yung lahi. Malakas talaga ang dugo ng barako namin. Yan. So medyo mahirap lang hulihin. <laughs> Medyo natakbo eh. Yan.
Pero maganda naman po ang mga palahi ng ating lumabas. At ang importante ay masigla. Yan naman po ay kaya pa sa vitamins. Kaya pong palakihin. So yun po yung tulong ng B-complex tsaka ng iron. Para sila po ay masigla at hindi luguyin o hindi nanghihina. So ang importante po, ma-deworm po yung inahin, kaparmer, dahil sa loob ng 5 buwan di ho ako nagde-deworm. So pagkapanganak na lamang, doon na lamang para sure na buhay ang anak at sure na hindi magkakadiferensya. Baka kasi makunan. Yun lang yung isa, namatay nga, sayang. Yan, bali ito nga palang barako natin kaparmer ay yun nga, sinabi ko hindi ko naman plano pang palitan. At batang-bata pa naman ito. Kalakasan pa. Tsaka mahal po ang magpalit ng barako. Maganda naman ang lahi niya, maganda rin ang kulay. Yun nga lang, hindi talaga nakukuha ng mga anak ang kulay. Lagi nagkakaroon ng tagpi at tsaka ng mga batik. Yan, masisigla naman ang anak. Talagang nagtatatakbo po.
A few inches later.
Yan, so bali ngayon po ay 5:30 na ata ng hapon mga kaparmer, at kami po ay nagkumpay na ng Madre Cacao. Ito pong aming palibot ay palibot din ho ng Madre Cacao. Dahil ang dami kong naitanim na Madre Cacao nung nakaraang taon, December. Yun yung pinagbabakod ko. At maganda ho ang sibol ngayon dahil panay po ang ulan. Ayan, at yan po ang paborito nila rin na kumpay. Ito naman pong bisirong ito kaparmer ay anak po nung isa namin pinakamatandang inahin na yun nga lang namatay dahil nagka-pneumonia. Pag matanda na ho ang kambing at nagka-pneumonia ay ang hirap ho na makasurvive. Kaya mahalaga po na payo ko sa inyo kaparmer ay mas maganda dumalaga. Dumalaga ang inyong kukunin. Ingat ho kayo sa matatandang inahin. Yan po. Ngayon po ay nagbibigay ho kami ng feeds doon sa inahin para hindi bumagsak ang katawan. Dalawa ho na dito. Ibig sabihin, makonsumo po iyan sa gatas, at pag malakas dumidi ang anak, mabilis pong papayat ang inahin. Kaya kailangan suportahan po ng kaunting pamakain, kahit isang beses lang po sa isang araw. Ito naman po yung kaisa-isa niyang anak na natira. Yan, maganda po ang lahi, kaparmer. Kahit ganyan ang kulay. Maganda sana kung naging kulay brown, kagaya nung barako. Ayan, kita niyo po ang katawan ng inahin namin. Mabilis po nakarecover. Tulong po iyan ng gamot.
Lalo na po kung alpas yan. Talagang mabilis pong tataba ulit ang inahin. So after 1 month po ay magpapasampa na ulit yan. So lipas lang tayo ng mga isang linggo, magtuturok na po ako ng ADE or yung biton para makatulong po at lalong makarecover yung katawan. Yan lang po ang ating kinukumpay, ka-farmer. So ingat lang sa tilas at gawa ng paborito po ng tilas dapuan ang Madre Cacao. Yan po ang ating mga kambing. Yan, sana po ay tandaan nyo yung mga gamot, ka-farmer. Malaking tulong po yun. Ang kambing naman ay maraming klase ng gamot ang ginagamit pero hindi naman marami ang inuubos or hindi mataas ang volume ng gamot na kailangan nyong iturok. Maraming klase lang. Kaya hindi naman masasabi na makonsumo sila. At ang kambing, ka-farmer, kahit yaman yan ay hindi, for example yung mga anak, kahit hindi nyo i-feeds yan, yan naman ay lumalaki, tumataba. Kumbaga masasabi natin na parang damo lang talaga yung puhunan sa kambing. Nasa inyo naman yun kung magpipids kayo ng magpipids para patabain sila. Pero ang mga bisiro kasi, farmer, kapag yan ay nakakadede sa inahin, ang bilis gumanda. Saka ako, hindi ako nagwawalay ng bisiro. Pero ang ideal na pagwawalay ng bisiro ay 3 months. Ayan, pagka 3 months, pwede nyo nang purgahin ang bisiro, yung anak. Pero ako, hindi na po ako nagwawalay. Inaantay ko na lamang na lumaki. Nawawalay naman automatic ang mga anak nila. So yun lang ka-farmer, sana nakakuha ulit kayo ng dagdag kaalaman. God bless po, happy farming.